Wow! Look at the mountain! <laughs>
Ito ang Dapya River, dito sa Sitio Maporac sa Cabanggan, Zambales. Malinaw ang tubig, masarap sa tenga ang pag-agos, green ang mga bundok sa tabi nito, payapa ang kapaligiran. Hapon na nung kami nakarating dito dahil wala naman ito sa plano. Bibili lang sana kami ng isda sa palengke at maghahanap ng meriendahan. Kaso ay may post sa FB itong hinahanga namin na direktor, si Direk Gino. At nung nabanggit niya na Cabangan, ay ayun, hinanap agad namin. Last week pa actually ay masaya na kaming nahanap itong daanan na to sa tabi ng enticing na ilog. Umabot pa nga kami sa dulo. Pero lingid sa kaalaman namin ay kaunting kembot na lang pala ay nandun na kami sa Dapya River.
Ha? Wow! <laughs> Ang init ng tubig! <laughs> Wow! Ang ganda! Wow! Look at the mountain! <laughs> Uy! Look at that! Look what? Alam, meron na akong favorite! <laughs> Ay, ang ganda naman dito.
Hi!
Ang ganda ng bahay, oh. Ay, we are here sa Dapya. Like,
Hello! Dito kami sa Dapya River.
ay! Meron na akong favorite place! <laughs> Araw-araw na ako dito. <laughs> Masarap mag-swimming. Swimming ba ako?
Eto't enjoy na enjoy kami sa aming newfound spot. Ako ay sinasamsam ko lang ang kapaligiran. Mas obvious ang mga galaw ng mga ulap dahil may contrast sa bundok. Si Joanna ay sige lang ang pagkakakilig sa overall na kagandahan dito. And I'm always happy kapag happy si Joanna ganito. Well, dahil magdidilim na rin naman, ay hindi na kami naligo kahit gustong gusto namin. Pero for sure, hintay ka lang, Dapya, babalikan ka namin. Baka in the next days lang, hindi pwedeng hindi, lalo na kay Joanna Serena. Alright, nawa ay may matagpuan ka rin na lugar or bagay or mga tao na makakapagpasaya sa'yo. Cheers!